Yeah, hello po. Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Andito naman po tayo sa rambutanan. Ako po kanina pa. Yan, ang dami mo.
Oo nga.
Nangunguha po. Ay si mami po ay sumunod. At siya po ang taga-video natin. Nakailaw mi.
Nakailaw.
<laughs> Oo. Are po, yan dami na naman po yan.
O, maliwanag.
Oh. Are po. Abay, ano po? Maigi rin po rin pambaon ng mga bata bukas. Harvest time na naman po tayo. Ay, oo nga po, ito po yung isang piraso piso sa school, sa mga bata.
Isang piraso'y piso, sayang.
Yan ang kagani.
Parang ngayon ay ano, lalabasan ay ano, 3, 5 piso.
Ano?
Ang lalaki.
Bakit?
Lugi ang school pagka ano, piso.
30 na po ang kilo natin ngayon ay. Magkano bang, ilan bang isang kilo ilan?
32 na. Ang laman.
Pag ganyan kalalaki.
Oo.
Ay ngayon po itong mga hinog natin ngayong huli ay ano po, yan lalaki ng pagkarambutan.
Eh, susort ko.
Kaya kakaunti po ang isang kilo. Are po, yan lalaki po oh. Yan po. Are oh.
Ayan oh. Nangangalat na po.
Ay kinakain lang po rin paniki, sayang. Hindi tayo na po kukuha, napapakinabangan pa natin.
Uy, no isang araw, aadyuhin ko na yan.
Oh. Oh.
Hindi ko alam kung saan ako dadaan. Nakita ko yung puno.
Ano?
May limat.
Nasaan ba?
Ay, ito.
Ay kailangan may hagdan.
Hindi ko na inakala. Nagkabayay ka pa dyan. Ang dami pala nun na doon sa may saging, oh.
Ano?
Kita mo?
Oh. Ah.
Ang dami na pating, ay, babaak yun. Napatak sa ano, oh.
Nalagutok.
Uy, ang dami na pating order niyan.
Nalagutok sa hagdan po. Ang dami na.
Oo, kaya baka nga kakaunti mapapasok niyan sa school.
Ay, ang dami na po palang order ngayon. Ay, may bayad na po yung iba. Yung iba ay kanina po ay namuti rin po ako kanina. May 10 kilo na po yung aking naputi kanina maaga po tayo. At tayo po naglagay ng pataba sa pechay mustasa po. Nilagyan po natin. Dalawang tao na po ang dumating sa atin kanina umaga na mamimili nga po. Ay, ang sabi ko nga po ay wala pa. Tapos kanina po kami nakain yung kinuha na po, nakapamuti na po ay. Yung sa kabila mi doon, madami.
Ayun nga, kapal nun, oh.
Oo.
Sa kadadaan.
Ay, dyan, sa may saging.
Abot.
Aabutin ko na itong hagdan ah.
Ah, sige.
Wala, pag hindi po tsatsagain ay ano, hindi po tayo makakarami.
Hindi magkakapera.
Kailangan ay, oo. Sa ay din po ay. Yan, dahil pa naman. Pag ari po naipon-ipon ay di marami din.
Tapos kunan natin yun na doon sa may baba, doon ang kapal din.
Ah, marami. Sige, mamaya. Tsagaan po tayo. Tayo po tigil muna sa ano, sa kaingin at ito po muna. Yan, ari po ating nakuha dito sa isang puno. Meron pa po sa kabilang sanga.
<coughs> Okay, ready mga kiyat.
Ay, dami-dami na. Akit ka pa ako na lang. Dahil pitasin po, himayin.
Bueno, isang araw nakailan ako?
Naka.
10 kilo ako. Ah? 12? Sulo. Adyo ang dulo. Pag ako ba'y walang gawa at nakakapasok ng mga bata,
Rambutanan.
nangakyat. Nangangakyat ako mag-isa kahit ako nag-iisa.
Hindi na sa kabila.
Naabot ko yung aking maaabot. Ay, rin. Sayang din naman ay, oh. Maka isang puno ka baga sa crates. Ikaw ay may 300 piso.
Yan po isang ano yun.
Ako naman po'y pag na-adyo ay ano, sinisigurado ko munang nakakapit ang aking mga kamay bago ko kumibo. Tinetesting ko muna kung ang sanga ay gato bago ako bumitaw.
Bago bumitaw.
Oo, bago bumitaw sa ano.
Lumipat.
Oo. Pero tagal ko nang nangangadyo ako hindi pa nahuhulog.
Abay, nung isang araw ah.
Ikaw, <laughs> nahulog.
Ako laglag ah. Not balance yung hagdan po.
Sa hagdan ka naman nakatungtong eh. Tumumba. Oh, hala, hala, hala.
Are, para not balance din ah.
Hala.
Hindi ko na sinama sa video na.
Bakit? Nakakahiya.
Pero ako'y ano, taka.
Bakit?
Nung pagkalaglag kong iyon, parang may sumalo sa akin na ano laang.
Bakit? May guardian angel.
Oo.
Hindi ka nasaktan.
Bigla ako nilapat laang eh.
Parang walang nangyari.
Oo, sabi abay, salamat po. At talagang may sumalo po. Eh, marami pong tuod sana eh. Para akong nasa kutsyon bang lambot. Ganun.
God is with you kasi mabait ka.
Oo. Teka, salamat po naman sa Panginoon at tayo po ginagabayan lagi sa kahit sa pangunguha ng mga rambutan po. Kahit sa lugar.
Mabait ka kasi.
Talagang ano po eh. Lagi nariyan po ang ating ano,
Lagi mong kasama.
Panginoon. Kaya nung gulat ko naman ay.
<laughs> Kinig kita eh, kinig kita.
Ah, kinig mo.
Oo, kinig kitang humiyaw.
Oh.
Akala ko naglulusong ka doon, nadulas.
Hmm.
Sabi ko, nadulas ata. Okay, ba't ang tagal naman nung dumating kung yun yung nadulas?
Oh.
Susundan na sana kita, natanaw na kita dyan sa may babuyan.
Ah, pababa na ako.
Oo. Oo, anong nangyari? Yun nga, sabi mo nahulog ka sa hagdan.
Nagpapakain pa baga ako noon ng baboy kaya ako hindi nakasama.
Oo. Araw-araw po ay ano, ay ang daming trabaho din. Ah, dami pala may naki oh.
Tibayin natin yung saging mamaya pa.
Nasa tabi ilog, hinog na may eh.
Oo.
Baka
Panaunahan na naman tayo. Ba? May bad news.
ano.
Yung balinghoy mo, hinukay.
Oo nga eh. Yung ating sa tabi ilog po.
Ayan. Sala sa talbos ay laman naman.
Nung nakaraan po, ba't di ba talbos po yung ating binalag? Ay kahapon po ako napadaan doon galing sa kaingin natin.
Pinakaw.
Abay, tatlong puno po nakatuwad na. Pinilipit ang bunga, ang ano, pinilipit ang itong laman.
Lakas ng loob, ano. Ililipit ang laman, hindi bunga.
Oo. Ay ako po naman ay natuwa, ako hindi nagalit.
At naiwan daw ang taad.
At naiwan po ang taad, eh di yun po ang ating papadamihin, yun po ang maganda.
May pananim. Nakakagalit kung pati taad ay dinala pala.
Oo. Ay di tayo magtatanim uli.
Ay, hindi. Ayos din naman sana, daddy, kung pati taad ay dinala.
Oh. Ah, para magtanim sila.
Oo, hindi na nanakawin sa susunod at may tanim na.
Ayun. Ah, pwede, ay sayang naman, di nga dinala nga.
Ayun nga, sinasabing tamad. <laughs> Laman lang ang gusto. <laughs> Hindi naman marunong magtanim. Kuya, kumuha na isang taad.
Ay, mahirap nga naman daw magtanim ay.
Oh, ay di siya magtatanim.
Maganda nga po naman tayo nagtanim, ay di kung tayo po hindi nagtanim, ay di wala siyang kakainin po, ay nakakaawa din.
Kakainin. <laughs> Yan, oh. <laughs> Pagkagaling, ano.
<laughs> Bakit? Aba, ikaw man ang magutom. Ha?
Nag-uusap pa tayong ano ay.
Ah, kanina umaga.
Hindi, kahapon.
Ay, oo, nung umaga nga.
Oo, bibisitahin at titingnan kung pwede na yubakin. Nayubak na pala ng iba.
Gawa ng ang balita po nila, Kuya Owen, sa bundok ay ano, may laman na daw po at bitak na nga nung ako'y naggamas po tayo doon.
Malalaki daw ang bukol.
Ay medyo nabitak na nga po kung naalala nyo noon. Ay may isang buwan na po nakalipas. Ay sila po ay nagkopras doon.
Ang bilis ng balinghoy na yun, may laman na agad.
Oo, wala pa. Ang inaantay ko naman, bumulaklak nga at bumunga. Ay hindi pala dapat antayin niya at mawawala na saan. Mawawala na yun.
Bubulaklak pala at bumunga.
Oo.
Ay, hindi na inaantay yun.
Hindi na pala ngayon sa panahon ngayon antayin yung gayon.
At paano mong iintay yung bulaklak at bunga?
Ay wala na po laman.
Ay, hindi na pala yung bubulaklak at bunot na.
Kinuha na po.
Wala, kahit pala isang bulaklak, wala kang makikita at binunot na. Yan.
Ako naman po ay hindi nagalit kahapon.
Natuwa pa.
Nakatulong pa po tayo. Tapos yung taad ay hindi dinala.
Kaya lang,
Ay di ating tatanim po doon sa bago natin kaingin sa tabing ilog.
nang may mabunot uli.
O, ay bahala na sila. Kung gusto nila ay.
<laughs> Pero kakaigi sila ng gayo.
Oo.
Pinapakain sa kanilang pamilya, inakaw.
Yun po naman ay ano, hindi rin maganda po. Hindi po rin Naunlad po ba? Nangunguha ng mga ganun, mga sama.
Parang hilaw pa ito. Pero matamis naman ito.
Ay tayo naman po yung ano lang, tanim ng tanim nga lang. At nakakatuwa po at yan nung pagkadaming namimili sa ating ano, produkto. Bali ito na po natin na puti. Na himay na po natin. Tapos mayroon pa po din eh. Sasalin na po din natin para mapuno na po ang ano, basket natin. Ito po ay isang puno pa lang. Marami pa rin po. Kaya nga lang, edi tiyagaan po. Hindi katulad nung dati na marami pong nakukuha agad sa tangkay. Eh ngayon po ay ano, hiwa-hiwalay po ba sa dulo. Pero po pag naipon, ay ganun karami. Oh, yan. Kaya kailangan po ng tiyaga. Mamitas. Yan po ang kailangan natin, tiyaga po.
Ah, tama yung tatawid.
Kahit naman po sa lahat po ng bagay, kapag ka walang tiyaga, edi hindi po tayo makakaipon ng ganito, oh, karami. Tayo po lilipat sa ibang puno naman. Hahanap tayo ng marami-rami uling bunga. Yan, dito po tayo sa may ating ano, talungan po. Marami pa po pala rin isang puno. Oh. Marami pong hinog. Ito po ang ating kukunin. Yan oh. Mga hinog po yan oh. Ay, madilim po ay. Yan oh. Yan. Hari po, papakita ko po. Ayan po. Yan. Yan, lambot na po. Kung sinong mahilig sa rambutan, aray, kain po. Ay, ito po ay RR po ito. Tamo po, nabitak po ang kulay green. Wala na po ito. Kahapon po yan lakas ng ulan, ay bumitak po yan.
Hoy.
Ha?
Kaya mo mamuti dyan.
Pwede ah.
Gagamitin ba ito?
Hindi. Kaya ari. Yan po.
Nananaig ako din.
Yan, dami po.
Nakakasakit pa ako sa isip.
Tiyagaan nga laang po. Ito po, itong ganito. Sa susunod po ay ito'y ano, masanga ng madami. Kapag ka pinutol po sa ganito.
Nakakahagip pa rin din.
Ayan po. Diretso po sa baba. May sahod po na sako. Para hindi mabasag.
Ay, naghahakot pala kami ng ano.
Buo.
Buo ni Kuya Elmer. Tabi ilog. Nasambot ka itong hagdan natin.
Ay, di oo naman.
Sambot na ano. Matagal pa po natin mapakinabangan na.
Dami ko nang naibenta.
Ari na po natin nakapanguha. Oh. Ito po, yan. Oh. Meron pa dito. Tapos ito pa po. Ito yung mga laglag po kanina, inisa-isa. Tapos ari yung galing sa dulo po. Abay. Bak po. Hindi na ito pwede. Ari po oh. Kung tayo po hindi nagtiyaga, di wala tayong ganun karami. Oh. Tapos may isang basket pa po tayo doon yung itim.
Diba ito pwede nang ipang bading, ano pa ganito?
Parang ano uulan niya. Hoy. Hindi, nabunga na.
Ay, di ba yun? Pag may talbos ba?
Uulan na eh. Yan, dag-in po ng ating panahon. Ay kahapon po ay hindi kami nakapag
Tapos
tapos doon sa ating kaingin. Gawa ng pagkakain ng tanghalian natin sa ilog. Yung
dito ba?
pagkatapos maglaba, yung pananghalian po natin hipon kahapon. Yay, maya-maya po yung ano. Pagkalakas-lakas po ng ulan hanggang hapon na. Hindi na po kami bumalik. At baka po bumaha ang ilog. Pero hindi naman po pala nagbaha. Palibhasa po ay ano,
Galing sa tuyo.
galing sa tuyo po, uhaw na uhaw pa ang mga lupa. Nalabula ang pong kaunti pero ngayon malinaw na po uli. Mabilis naman po dyan humupa ang baha. Gawa ng ano, palusong maigi. Oh. Bali, ito na po yung ating nakuha ngayon. Halos kalahating sako po ito. Oh. Tapos yung isang plastic pa po natin itim na andun po sa dulo. Tapos aring sasalin po natin ari. Halos mapuno na po ito. Dalawang puno pa lang po yung ating nakunan. Yan, dami po. Ari naman po yung ating sasalin. Gawa ng tayo po uuwi at naulan naman po. Magpipinaw pa po ng sinampay din sa ating nilabang kahapon. Nasa dyan po sa taas. Nahulog pa.
Ay, may tama. Yan po, at tayo uuwi na. Yan po, halos na ano, napuno na po. Oh. Yan. Kapag po ating isinama pa yung kulay itim doon ay hindi na kasya. Kaya dalawang balik po tayo. Yan, at hanggang dito na lang po ating vlog po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat lagi, ingat bless po sa ating lahat. Bye bye po. Yan. Tanghali na naman po. Mamaya po uling hapon. Ayan po, biglang ulan po mga kaparmbin. Dito na po tayo sa bahay. Kanina po tayo namumuti ng rambutan. Nakauwi na po tayo. Ang malaki na po yung isang ano, yung ampalaya po. Yan, ang lakas po. Magandang hapon po mga kaparmbin. Ngayon po alas 5 ng hapon. Ay, katitila lang po ng ating ulan. Bale, naka 40 kilos po pala yung ating naputi kaninang umaga. At tayo po ay magdi-deliver po sa mga order ni Mami. Eh, ni Facebook po ni Mami, ay ang dami pong ano, nag-order. Saan po kayo ate? Sakay kayo. Ah, dyan ka lang. Ay, di-deliver po namin ngayong hapon. Are po sa unahan. Oh, yan. Yan, si nanay, bumili.
Ngayon lang.
Magkano ito?
60.
60 po. Mamaya na lang po.
Mamaya na lang. Ano?
Ay, meron pala. Nandiyan si Lola Linda nini. Mabili kaya yun.
Ah, natatanong ko. Sige na.
Mare, mabili ka.
Ito, ilan na lang ako.
Sige, kumuha ka na.
Ilan ito?
Ilan pong kilo?
Kalahati.
Kalahati po yan.
O di isang kilo lang.
Ay, 1 kilo po. Sige.
Ipapadala ko lang.
7 kilo na lang ang tira niyan.
Oy. Ipapadala ko dun sa bayan. At si Pau ay nahingi.
Ano la?
Hindi ba nauwi?
Opo.
At kasali sa badminton at saka basketball.
Ah, hindi na uwi. Oo.
Eh, sabi ay ano,
Yan, pare-pares po yan.
7 kilo pati ang sobra niyan eh.
Ilan ba kay Lola?
Dalawa.
Ah, 2 kilo po kay Lola Linda. Diyan po tayo nagdadala ng mga gulay ay.
Mama, rambutan naman. Sabi ko, oo.
Sino ba?
Gawa ng ito po ay sentro ng aming barangay dito. Marami po ditong ano, nalusong.
Marami po ditong bahay po. Ikaw, pinsan? Hindi. <laughs>
Ah, tigkakalahati po yan. Kaya apat yan.
Tara. Ayan po si Tito, nabili po, 1 kilo.
Oh.
Opo. Kalakalahati po yan ay. Ayan, ganda po ng kalabaw, ano, pera balis po. Ayan, oh. Ayan, shoutout po sa Team Kalabaw po, ayan, oh.
Namatay ang anak na rin?
Babae po ba yan?
Babae?
Ay, namatay po. Ay, pagkasayang po, ano.
Agad nakalabas?
Ay, oh.
Oh, may nakalabas.
Tara.
Ang hindi. Grasya pati ano, inahin. Ato na! <laughs> Sabik na sabik na.
Ilan ba may?
Apat.
4 na kilo. 4 na kilo po dito. Kay, ano, Lola Vivian po. Yan, nandyan.
Wow.
Yan, sarap po niyan. Mga isang buwan pa po siguro.
Wala na.
Wala na.
Oh, may nasa side-side pa.
Mga hanggang, oh, gawa ng ano po ay, may berde pa naman.
Side-side na.
Mga hanggang October, hanggang katapusan ng September siguro.
Ah, ano kaya?
Lagi po silang nabili dito sa atin. Gawa ng ano po, nasasarapan sa rambutan natin.
Oo. Ang karamihan po, dinadayo doon sa bahay.
Oy, me, nung isang araw nagdala ko dyan ay.
Kaya hindi ako nakalapit. Oh.
2, 3, 4 na kilo din.
Ah, oo. Ay, oo.
Oo.
Masarap po, masarap.
Opo, lagi po sila nakuha. Opo, sige po, salamat po.
Sino inuungkutan?
Oo.
Ano tayo, Riverside.
Sige doon.
Ilan pa yan? 1, 2, 3.
Ilan pang available dyan?
Dalawa.
Ah, dalawa na lang.
Yan. Dalawa na lang yan.
Yan, andito na po tayo sa daan po pa bahay. Ay, yes, si Mami po. <laughs> Nakakatuwa po. Gawa ng, ay, ubos na naman po mga kaparmbin dito. Oh.
Oh.
Yan, saglit lang po. 16 kilos po yung ating dinala. At yung pa-order po ay nadalhan din po natin. Tapos po ay naghahanap pa po ng mga gulay po, sili, talong.
Kulang.
Kulang po kahit po daw anong mga gulayin. Kaya ganun po ang ating gagawin. Tayo po magtatanim na magtatanim nga po. Nakakatuwa pong mag-deliver po sa hapon. Bagsak na lang po sa tindahan ng ating gagawin po. Kaya tayo po ay, yun nga po, tuloy-tuloy pa rin po sa pagtatanim po sa ating kaingin. Kumbaga po ay hindi naman po masyadong mataas yung ating presyo. Tamang pang ano po, pang masa yung ating presyo. Kaya tuwan-tuwa din po sila. At hanggang dito na lang po uli. At kami po uuwi na at magpapakain po ng mga alaga natin. Yan, bye-bye po mga kaparmbin. Yan, may bye-bye. Bye-bye po. Salamat po. Ingat lagi. Ingat bless po sa atin lahat. Bye.